May tumatawag?
Okay. Oh, sa'yo yata.
Ito? Uy! Tumatawag ang karunungan. May tawag ang karunungan. Yan po ang ating pag-uusapan. Ako po si Pastor Edwin. Kasama ko si Pastor Milet.
Ako po si Pastor Milet.
At ating pong tanggapin ang salita ng Panginoon.
Ang tawag po ng karunungan. Yan po ang ating title sa Morning Devo. At ito po ay babasahin natin mula sa Kawikaan chapter 1, verses 20 to 33.
33.
Yeah. Pastor Edwin, babasahin ko, no? Sabi po rito sa verse 20, ang karunungan ay katulad ng isang mangangaral na nagsasalita sa mga lansangan. Plaza, pamilihan, at mga pintuang bayan. Sinasabi niya, kayong mga walang alam, hanggang kailan kayo mananatiling ganyan? Kayong mga nanunuya, kailan kayo matutuwa sa inyong panunuya? Kayong mga hangal, hanggang kailan nyo tatanggihan ang karunungan? Pastor Edwin, doon mo na.
Oo. Sa verse 23, sabi niya rito, pakinggan ninyo ang pagsaway ko sa inyo. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang iniisip ko. Ipapaalam ko sa inyo ang aking sasabihin laban sa inyo. Sapagkat hindi niyo pinansin ang panawagan ko na lumapit kayo sa akin at binaliwala ninyo lahat ng payo ko at pagsuway. Pagtatawanan ko kayo kapag napahamak kayo. Kukutyain ko kayo kapag dumating sa inyo ang paghihirap at mga pangyayaring nakakatakot gaya ng hipo-hipo at bagyo.
Yeah. Sabi po sa verse 28, no?
Oh, sige.
Sabi sa verse 28, tatawag kayo sa akin, ngunit hindi ko kayo sasagutin. Hanapin ninyo ako, ngunit hindi niyo ako makikita. Dahil ayaw ninyo na tinuturuan kayo at wala kayong takot sa Panginoon. Tinanggihan ninyo ang mga payo ko at pinasama ang aking pagsaway sa inyo. Kaya aanihin ninyo ang bunga ng inyong mga ginagawa at pinaplanong masama, sapagkat ang katigasan ng ulo ng mga taong walang karunungan ang papatay sa kanila. At ang pagsasawalang bahala ng mga hangal ang magpapahama sa kanila. Pastor Edwin.
Sa verse 33, ngunit ang taong nakikinig sa akin ay mabubuhay ng matiwasay. Ligtas siya sa panganib at wala siyang katatakutan. Napakaganda itong ating binasa ngayon. Ano? Katulad nga po ng ating nagiging karanasan. Ano po, marami pong tumatawag sa atin. May tumatawag sa cellphone, may tumatawag sa trabaho, may mga maraming pagtawag. Pero sa totoo lang po, alam niyo po bang May tumatawag sa atin kung saan ay mag-iingat sa atin para sa ating buhay. At yan ay ang karunungan.
Yeah. At ang dito, no, yung nakakabigyan ng pansin natin, ano, ay nasa plaza, nasa pamilihan, ano po, yung mga publikong lugar, yung lantad na lugar na kung saan, ibig sabihin, walang space or walang panahon na hindi mo maririnig or hindi mo mapansin.
Oo. Hindi mo siya maririnig. Oo.
Halimbawa, ang tawag ng traffic light. Alam niyo po ba ang traffic light ay may tawag ng karunungan? <laughs> Hindi po yan isang disenyo lang po o drawing or isang decoration po sa kalsada. Pag pula, Pastor Edwin, anong ginagawa natin?
So, tinatawag kang huminto.
Ayun. <laughs> Pag green, ano?
Eh di tinatawag kang, mag-move forward or kumilos, di ba?
Ayan. At kapag yellow naman po, hindi po ibig sabihin itong bilis-bilisan. Kundi ang pag-yellow po, ang ibig sabihin, magdahan-dahan po para sa paghinto.
Oo. So, iyon pala ay karunungan, ano?
Karunungan yun, Pastor Edwin.
Para hindi tayo mabangga.
Nasa crossing siya, Pastor Edwin.
Oo, o kaya ay maaksidente, o kaya ay mahuli ng MMDA. Ano?
Ayan.
<laughs> So, yun po ang ating pong dapat na maging konsepto.
<laughs>
Ang karunungan po ay talagang laging tumatawag sa atin sa bawat araw.
Bakit? Para tulungan tayo.
Oo, tayo ay matulungan. Sabi nga rito, tinatawag tayong maging marunong. Sabi sa verse 20 to 21, ang karunungan ay katulad ng isang mangangaral, isang nagtuturo, isang nagbibigay sa atin ng pagtutuwid. At sila ay nagsasalita para tayo ay magsalita or gumawa ng tama at hindi yung kamalian. At ang karunungan ay laging handa upang tayo ay tulungan.
Yes. At laging nakalaan po ang karunungan upang tayo ay may matutunan po sa ating buhay.
Hindi ito nakatago at hindi ito naglilihim.
Yes.
Ibig sabihin, kapag sumunod ka sa karunungan, ay lantaran naman itong magbibigay ng tulong sa iyo at magbibigay sa iyo ito ng proteksyon.
Halimbawa, Pastor Edwin, sa paano, bawal tumawid na kamamatay.
O yun.
Talaga.
Oo. Ay talagang
Yan po ay public na public yan, ha?
oo. Pero marami pa rin tumatawid, ano?
Pero, at maraming nababangga.
Ayun, oo.
Marami nababangga.
Kaya, <laughs> yun po ay talagang mga magagandang paalala sa atin, ano po, na maging masunuri po tayo sa kung ano ang itinuturo ng karunungan. Sa mga pagkakataon na tayo ay tinuturuan na maging mapagpasensya, ay mas pakinggan natin yun. Kapag tayo ay tinatawag upang magpatawad, Gawin po natin yun. Yun ang magbibigay sa atin na protection sa ating buhay. Mm-hmm. Pangalawang katotohanan, Pastor Milet.
Sabi po rito, meron tayo pamamaraan upang umiwas sa kasamaan. Sabi po sa verses 22 to 23. Kayong mga walang alam, ang sakit sa tainga.
Ay, <laughs> matindi.
<laughs> Parang sabi, ikaw na walang alam, makinig ka sa akin.
Oo.
Pero ito po yung sinasabi sa Bible. Hanggang kailan kayo mananatiling ganyan?
Mm-hmm.
Kayong mga nanunuya, yung nanunuya, yung mga nag-scorn, nagmamock, no?
Nagmama, oo. Oo.
Hanggang kailan kayo matutuwa sa inyong panunuya, yung nagmamaliit ng kapwa?
Mm-hmm.
Kayong mga hangal, ay, ito, ang talas ng salita ito, kayong mga hangal, hanggang kailan kayo niyo tatanggihan ang karunungan?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pakinggan ninyo ang pagsaway ko sa inyo. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang iniisip ko, ipapaalam ko sa inyo ang aking sasabihin laban sa inyo.
Laban sa inyo. Oo.
So, ang karunungan laban sa hangal, laban sa nanunuya, and then laban sa walang alam.
Mm-hmm. Alam ko, lahat tayo po ay may sense of understanding or pagkaalam kung ano ang tama at kung ano ang mali. Pero bakit lagi nating pinupuntahan or ginagawa ang mali? Mas lalo nating, para bang nagiging default natin na mas madaling <laughs> gawin yung masama. Ano? Samantalang mas makakatulong sa atin kung tayo ay gagawa ng mabuti.
Siguro dahil maraming gumagawa nito.
Iba isa, no?
Oh, yung pangkaraniwan siya, naging normal na kalakaran.
Pangkaraniwan. Pero ang buod talaga nito ay unang-una, syempre, nasa nature kasi natin ng isang taong makasalanan at mas default sa atin ang gumawa ng masama. Ano? Pero sa totoo lang, may tawag sa atin. May magandang opportunity tayo para maitama ang ating ginagawa na mali. Kaya nga sabi rito ng salita ng Panginoon sa verse 22, kayo mga walang alam, hanggang kailan kayo mananatiling ganyan? Okay? Alam nyo na yung consequence, bakit nananatili pa rin kayo dyan? Yung mga masasamang ginagawa nyo, bakit nyo yan patuloy na ginagawa? Samantalang nakikita natin yung resulta nito ay masama rin. Kaya naman, ang pinaka, kumbaga, logical, ano? At talaga namang, kumbaga sa common sense, eh, hindi itigil mo na kasi masama may binubuhay, di ba?
Kaya mahalaga rin po dito sa mga salita ito, maintindihan natin na may mga sandali ng ating buhay, hindi natin alam. Kasi ang hirap, minsan kaya hindi pinapansin ang tawag ng karunungan kasi akala natin, marunong na talaga tayo. Yung lahat alam na natin. So yan yung danger, no? Kaya hindi mo minsan mapakinggan ang tawag ng karunungan kasi akala mo, marunong ka na.
Pero kapag alam mong may kulang ka pa, no po, binibigyan mo ng space yung pagkatuto, talagang papakinggan mo, kailangan matutunan ko to. Para malaman ko at maintindihan ko kung paano harapin yung buhay ng tama. At hindi ako mananatiling hangal.
Yes.
Foolish.
Yeah. So, pangatlong katotohanan na makikita rin natin dito sa binasa natin, may bunga or mayroong consequence ang hindi nakikinig sa karunungan. Sabi niya rito sa verse 24, sapagkat hindi ninyo pinansin ang pananawagan o panawagan ko na lumapit kayo sa akin at binabaliwala ninyo ang lahat ng payo ko, pagtatawanan ko kayo kapag kayo napahamak. Yun ang napakatindi, no? Dahil sa hindi natin pakikinig sa salita ng Diyos, eh, walang magagawa ang Diyos sa atin, kundi pabayaan na lang tayo. Dahil hindi naman niya intensyon na kontrolin tayo. Dahil nais niya na sumunod tayo ayon sa ating, kumbaga, pagdidesisyon. Pero kung talagang desisyon niyo talaga ang gumawa ng masama at talagang gusto niyo dumiretso doon at may consequence yan, ay huwag niyo i-blame ang Diyos. Huwag nating, parang balikan ng Panginoon, Panginoon, bakit ganito ang buhay ko? Bakit ganito ang nangyayari sa akin? Hindi naman talaga intensyon ng Diyos na mabuhay ka sa kasamaan, ano, or masira ang iyong buhay. Kaya lang, meron mga desisyon tayo ginagawa talaga na doon tayo nabubulit. At pinagsasabihan na nga tayo, pinapaalalahanan na nga tayo, hindi pa rin tayo nakikinig. Di ba?
Yun yung isang yugto or kalagayan ng ating kaunawaan sa buhay na nare-realize lang natin o naintindihan natin, nagkamali ako kapag bumukas na, ay, nangyari na, tsaka bumukas na sa pangunawa ko, oops, napahamak ako.
Nangyari na. Pahamak ka. Oo.
Napahamak ako. So, ibig sabihin, sa akin, na naintindihan mong napahamak ka, sa akin, yun yung isang key para maging marunong. Pero kapag napahamak ka na, hindi mo pa rin alam, at uulitin mo pa ulit, and then napahamak ka ulit, and then hanggang sa ang sinisisi mo na, sabi mo nga, Pastor Emil, Diyos ang sinisisi mo, yung kapwa mo yung sinisisi mo, o kaya naghahanap ka ng masisisi, no?
At uulitin mo pa rin. Yeah. Oo. Oo.
Yung blame game. So, yun yung hindi magandang senyales, no?
Yeah.
Ng talagang mananatili kang bingi sa tawag ng karunungan.
Alam mo na na may konsekwensya ito pero hindi ka pa rin tumatalima, ay talaga namang mararanasan mo yung mas pahirap na pahirap na consequence nito. Ito pang matindi, Pastora, verse 28, sabi niya rito, tatawag kayo sa akin, ngunit hindi ko kayo sasagutin. Yan ang napaka Hirap na.
Huli na, kumbaga huli na, nangyari na, kung ngayon ka hingi ng tulong, consequence na ang haharapin mo, hindi na yung
Oo. Tapos sabi niya rito, hahanapin niyo ako, ngunit hindi niyo na ako makikita. Bakit? Dahil ayaw ninyo na tinuturuan kayo at wala kayong takot sa Panginoon. So, ito ang isa sa pinaka, kumbaga, masaklap na consequence nito or sitwasyon dahil sa hindi mo pagsunod.
sitwasyon niya. Yes.
Darating yung punto, kahit na tumawag ka na tumawag, hindi ka na makapakinggan. Hindi na rin tatalima sa iyo. Yan ang mahirap, ano? Kaya dapat maging maingat po tayo at magkaroon po tayo ng talagang desisyon na, okay, titigil ko na ito at makikinig na ako.
Yes. Yeah. At dyan ko nakikita rin sa mga talatang yan yung alam ng Diyos yung puso mo. Basta tumatawag ka verbally, kailangan ko ng tulong. Pero sa in your heart of hearts, ayaw mo naman ng tulong.
Mm-hmm.
No, sabi ng Panginoon, hindi kita mapakinggan kasi tumatawag ka nga sa akin pero hindi ka rin naman pala, hindi ka rin naman pa handa pa sumunod sa akin.
Mm-hmm.
Eh talaga hindi ka papakinggan ng Panginoon sapagkat ang Diyos ay tumitingin sa kalagayan ng iyong puso, hindi lamang dito sa sinasabi mo sa iyong bibig, sa iyong puso, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang ibig sabihin, ang tawag mo verbally, kailangan galing sa puso para mapakinggan ka. Kaya nga sabi ng Panginoon, hindi kita papakinggan kasi ayaw mo naman talaga.
Ayaw mo makinig talaga, no?
Tinuturuan ka and then tinatanggihan mo yung aking mga payo, yung aking mga salita, minamasama mo yung pagsaway.
Mm-hmm.
No, binabaluktot mo yung turo ng salita ng Diyos.
Mm-hmm.
Gusto mong sumunod sa iyo ang salita ng Diyos kaysa sa ikaw ang sumunod sa salita ng Diyos.
So,
Sabi ng Panginoon, hindi ikukompromiso ng Diyos ang kanyang salita, ang kanyang karunungan, ang kanyang katotohanan sa iyong salita, sa iyong karunungan, at sa iyong opinion.
mm-hmm. Mm-hmm.
So, matinding ano to, no?
Oo.
Sa akin, very confrontational itong mga talatang ito.
Oo. Very confrontational kasi even at this point in time na nanonood po kayo, tumatawag ang karunungan sa inyo. Nagtuturo po siya sa atin ngayon. So nasa sa ating pagpipili kung makikinig tayo or gagawa tayo ng paraan para i-refute itong ating pinapakinggan ngayon, o gumawa tayo ng mga dahilan, o makipagdebate tayo, no?
Yes.
At meron tayong sariling opinion. Yun ang napakahirap. Sabi nga rito ng Panginoon sa verse 32, sapagkat ang katigasan ng ulo ng taong walang karunungan ang papatay sa kanila. At ang magpapasawalang bahala ng mga hangal ang magpapahamak sa kanila. Yan ang makatindi, no? Alam niyo po, alam natin, ang Diyos ay mapagmahal, ang Diyos ay handang magpatawad sa lahat ng ating mga pagkakamali. Pero, Yan ay mararanasan lang natin kung aaminin natin sa ating sarili, meron na akong pagkakamali, meron akong kahinaan, meron akong hindi pakikinig. Ang Diyos naman ay laging tumatalima sa taong nagsisisi at handang magpaturo. Pero kapag ikaw ay nagmamataas at ikaw ay patuloy na sumusuway sa kagustuhan ng Panginoon, ay aanihin mo ang bunga or consequence ng iyong pagsuway sa karunungan. Kaya po.
Amen. Hindi ang pang-apat na katotohanan ay ito. May pangako sa mga nakikinig. No? May pangako sa mga nakikinig sa karunungan. So kung ang karunungan ay sabi sa Biblia, tumatawag siya,
At nakikinig ka. Oo.
ayun, merong pangako.
Oo.
At yan ay sa verse 33. Sabi mo rito, ngunit ang taong nakikinig sa akin ay mabubuhay ng matiwasay, ligtas siya sa panganib at walang katatakutan.
Ayan po. Napakaganda yung pangakong yun, ano?
Kaya,
Ang katiwasayan ay lagi nakalaan doon sa mga taong
yung matiwasay, mapayapa.
oo, yung pagka nakikinig ka sa salita ng Panginoon, hindi ka mamumuhay sa takot.
Yeah, mga pangamba sa buhay.
Oo. Oo. At higit sa lahat, ang sabi nga rito, ligtas din siya sa panganib. O, kasi ang panganib naman, minsan nangyayari yan dahil iniimbitahan natin. <laughs> Iniimbitahan natin ang panganib dahil ayaw natin makinig sa karunungan, ayaw natin makinig sa salita ng Diyos.
Kaya yung pride, no?
Oo, yung pride talaga is one of the best enemy.
Pride of life. Nating lahat.
<laughs> Oo.
Tayo pong lahat yun, ano?
Oo.
At tayo na mga lumalago na sa Panginoon, mga kumikilala na sa Kanya, ito'y tuloy-tuloy, araw-araw nating hinaharap ito na kapag, yun nga, kami ni Pastor Edwin, kapag minsan meron kaming mga, sabi nga, intense fellowship, mga diskusyon, no, sa mga issue sa buhay.
Mga hindi pagkakaintindihan.
Yeah.
Oo.
At alam niyo po, habang nag-iisip at nagsasalitaan kami, minsan sa aking isipan, tama siya, eh, no? Tama siya. At meron akong maling opinion o maling desisyon na nagawa.
Nagawa.
And it takes humility on my part para sabihin ko, tama ka, sige, ang karunungan na nasa iyo, yun yung gagawin natin. Step natin. So, pero pwede akong pumili, Pastor Erwin.
Yeah.
Hindi, pagmamatigasan ko to sa pangangatawanan ko na tama ako. Hanggang sa yung conflict po namin, pataas ng pataas. Yung aming level ng galit, talagang ano po. At yun po, pareho po kaming talo. At yun ay naranasan natin.
Hindi natin nare-realize sa ating relasyon.
Hindi maganda ang resulta.
Actually, ang hindi pagkakaintindihan, kalimitan, 90%, no? Ang dahilan ay pride.
Oo. Yun lang naman ang nagiging hindi pagkakaintindihan yung pride. Kasi maaring ang isa sa atin ay tama at ang isa ay mali.
That's right.
So, ang pinakamahirap dito ay aminin mo, ako ay mali, ikaw ang tama.
Or kaya is, ako ang tama, ay, ako ang mali ko na.
Ikaw pa rin ang laging tama, di ba?
<laughs> Hanggang ngayon, di pa namin maamin. <laughs>
Oo. So, napakahirap gawin ng isang, yun, sa mag-asawa, sa relasyon, no?
Kaya maganda na rin, ano, na at times, kapag yung karunungan nagsalita ng Diyos, inilalaban mo yung opinion mo, sa totoo lang, hindi naman susuko yung karunungan ng Diyos eh. Dahil ang karunungan ng Diyos, Pastor Edwin, oo eh, naging absolute po siya, no?
Talo ka pa rin.
Pinakamataas na antas ang kanyang salita, ang kanyang mga kawikaan, ang kanyang mga panuntunan.
Oo.
Pero kapag yung ating gusto na yung lumalaban, kaya wala tayong katiwasayan kasi may struggle within, no? Merong labanan within sa ating isipan, sa ating kalooban. Pero kapag tayo nakinig, tapos sumunod, nawala ang ano eh, nawala yung struggle eh.
Oo. Doon pumapasok talaga yung sinasabi nga ng pangako ng Panginoon sa nakikinig ng karunungan, yung katiwasayan. Sino po rito ang gusto ng buhay na matiwasay? Di ba tayo na? <laughs> Di ba? Sino po rito ang gusto ng buhay na ligtas ka sa panganib? Di ba?
Yes, that's right.
At wala kang kinakatakutan. Napakaganda po na maranasan po natin yon at gusto natin makita yon sa buhay natin. Pero, again, it takes humility to accept the fact na minsan pagka may itinuturo ang Panginoon, ay matuto po tayo magpakumbaba.
Amen.
At yun nga, ang napakaganda nga rito, matuto tayo lumunok ng ating fried chicken. Yan.
Kaya, ang more appropriate po yun.
Yun. Yung ating fried chicken.
Nakapag-Spanish na ng konti.
Lunukin mo na lang yan, no? At magpakumbaba na lang po tayo. Kasi talagang mas mahirap man or masakit man, eh, bubunga naman ito ng maganda. So ano yung mga magiging kwan natin, step forward natin, Pastor?
Well, dahil naintindihan po natin na may tawag ang karunungan, makinig po tayo at sumunod <laughs> sa tawag ng karunungan. At alam niyo po, public po ang tawag ng karunungan. Mga signs, mga nasa board, no, na nakikita natin, naririnig natin. At ang karunungan ay kinukuha yung ating atensyon. Kaya naman tayo po ay makinig and then sumunod.
Yeah. Yeah. Tapos pangalawa, huwag tayong maging mangmang at matigas ang ulo.
Ooh.
Yan, ha? Katulad na banggit ko kanina, Lunukin mo na lang yung fried chicken mo, no? <laughs> Lahat po tayo ay gusto natin na mabuhay ng matiwasay. So if you are wrong, you need to repent, you need to forgive, you need to admit that you're wrong, eh, gawin na lang po natin yun. No? At pangatlo, sorry.
Gumawa ng mga hakbang upang maisagawa ang karunungan. Kasi po ang karunungan, hindi lang siya pangkaisipan. Ito po ay nagbibigay ng pagkakataon sa atin para humakbang po tayo.
May action.
May action po tayo gagawin. Kaya po ang, halimbawa, isang action natin, kung sa iyong trabaho, ano po, common comment sa iyo ay ikaw ay kailangan, o kaya, kailangan mo improve ang mga bagay na ito.
Laging late.
At marami na po nagsasabi sa iyo, pero napansin mo, hindi mo sila pinapansin.
Napansin niyo, napansin.
Napansin mo hindi ka nakikinig sa kanila.
<laughs>
Eh, it's time na po. Gawa ka ng hakbang. Itatry kong pakinggan sila.
Yan.
And then, babaguhin ko yung napapansin nila na hindi nakabuti sa akin. And then, ikaw mismo maka-witness. Ikaw mismo maka-witness. Tama nga.
So, hindi mo parang aarihin, parang atake sa iyo yun, kundi parang correction yon. O kaya, may mga tawag na, oh, magpatawad ka na. Di ba? Kausapin mo na yung kapitbahay mo. Diba? Mga ganon, no? O kaya ay, baka meron po kayong mga hindi pa pagkakaunawaan, ay kinakailangan mag-release na ng pagpapatawad. So, gumawa pa tayo ng hakbang. Ibig sabihin, ilagay natin po sa aksyon. Huwag lang po natin napapag-aralan ito dahil magandang pag-aralan, kundi gawan po tayo ng action. Makikita natin yung result. Alam niyo po, ang karunungan ay hindi lamang ito nananatili sa kaisipan or magandang ideya, kundi ito ay ang talagang nagiging blessing nito ay isinasagawa mo ito. So, gumawa po tayo ng hakbangin para mais-apply yung karunungan.
That's so good. That's so good. Ngayon, Pastor Edwin, isang magandang pagkakataon ito para tayo manalangin. At ipanalangin natin ang bawat isa na ito ay ating hakbangan sama-sama na mapakinggan natin yung taon ng karunungan. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, maraming salamat na sa aming paglapit sa inyo. Kami po ay nagpapakumbaba. Humihingi po kami ng tulong sa inyo. At higit sa lahat ng patawad na yung pagmamatigas po ng aming puso, aming po pagiging hindi po nakikinig, Panginoon, sa mga tagubilin mo o sa tagubilin ng aming kapwa. Aming Diyos, ang panalangin po namin ay salamat na binibigyan niyo po kami ng biyaya Higit pa sa pagpapatawad mo sa amin ay meron pong pagbabago sa aming hakbang. Na kami po ay magbibigay ng pansin sa mga paalala na nakasulat sa iyong salita, nakasulat sa aming mga dinadaanan sa kalsada, sa mga pamilihan, mga instructions na kung saan sa aming pagsunod kami hindi mapapahamak. Aming Ama, salamat na kami ay lalong magtumibay sa ganitong larangan ng buhay na kami nakikinig sa tawag ng karunungan. Kinikilala namin ang karunungan mo ay lagi tumatawag sa amin at hindi ka naglilihim. Kaya salamat po, Panginoon, na pinipili naming sumunod sa iyong gabay at makinig, Panginoon, sa mga payo ng mabuti. Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. At kung ito ang unang pagkakataon mo na manood ng broadcast na ito at hindi mo pa tinatanggap ang ating Panginoong Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, nais kong sabihin sa iyo na nagsisimula ang buhay na may kapayapaan sa pamamagitan ng pagpapasakop at pagtanggap sa ating Panginoong Jesus. Kung nais mo siyang tanggapin ngayon, pwede ka sumabay sa akin sa panalangin at gawin mo itong personal at taimtim na panalangin. At sabihin mo, sa mga oras na ito, sabihin mo at banggitin mo, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso. Inaanyayahan ko na ikaw ang maghari sa aking buhay. Mula ngayong araw na ito, ikaw ang aking Panginoon at ikaw ang aking tagapagligtas. Salamat po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam niyo po, sabi sa Bible, ang sino mang tumatanggap sa Kanya ay pinagkakalooban niya ng karapatan na maging isang anak ng Diyos. At sila nga ay naging anak hindi dahil sa gawa ng laman, kundi sa pagkilos ng Banal na Espiritu. Ngayong oras na ito, kumikilos ang Banal na Espiritu at pinabago ang iyong buhay at ikaw ay napapabilang na sa pamilya ng Panginoon. At kung ikaw ay tumanggap, nais namin na isulat mo ang iyong pangalan dyan lamang sa comment section at makikipag-ugnayan kami sa iyo.
And even ang mga prayer request, pwede mo rin isulat din sa comment section sapagkat ang New Life sa pamamagitan ng Morning Devo ay may commitment na pakipanalangin sa iyo.
Amen.
Pagpalain tayo lahat.
Amen. Well, God bless you po. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.